Eto po, gusto ko lang i-share. Ayon sa dating pinuno ng MTRCB ay maraming manggagawa ang apektado ng naging suspension ng It's Showtime. So yun. Ngayon, naandyan pa naman ang It's Showtime. Hindi pa naman ipinatutupad yung 12-day suspension na yan. Alam nyo, ang nakita ko rin dito, mukhang lalong tataas ang ratings ng It's Showtime, lalong tatangkilikin ang It's Showtime. Marami ngayon ang naku-curious. Yung expected siguro na itong si Lala Sotto na yung programa ng kanyang mga magulang, ng kanyang magulang, ay or baka lalong tumaas ang ratings sa pagkawala ng It's Showtime, abay nagkakamali po kayo. Ngayon po ay lalong namamayagpag ang It's Showtime. Ngayon naman, or at dahil dyan, mali ang inisip nyo na aangat yung kabilang programa. Talo. Wala pa rin. Walay pa rin. Ngayon yun napatunayan na talagang kulelat. Talagang walang binatbat yung programa sa kabila. Wala talagang binatbat pagdating or pag ang katapat ay ang ABS-CBN It's Showtime. Yon. Malaking dagok. Sabi ng dating MTRCB chairman noong panahon ni PNoy, at yun nga, napakalungkot ang desisyon na ito, hindi para kina Vice Ganda at Ayon, pero para doon sa mga ordinaryong manggagawa. Yung mga nasa likod ng camera na alam natin na apektado ang kanilang kabuhayan, ang kanilang trabaho. Kung si Ayon at si Vice, nako, hindi naman sila talaga financially affected kahit gaano pa katagal yung suspension na yan. Alam ko rin na ang nararamdaman ngayon ni Vice Ganda ay lungkot, hindi para sa sarili, kundi para sa mga kasamahan niya sa trabaho. Yung mga staff, yung mga manggagawa na nasa likod ng camera, yung mga ordinaryong empleyado ng It's Showtime na 12 araw na mawawalan. Grabe.